Sa number three, van nga nagakarga sa naglupok nga L P G tank sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City ang wala sang permit suno sa B F P. May business permit nga napakita sa Bacolod Bureau of Fire Protection ang negosyante nga nagabaligya sa naglupok nga L P G tank resulta sa pagkasamad sang tatlo ka mga lalaki sa Purok Kametal sa Barangay Mandalagan sa Lunes. Pero suno sa kay City Fire Marshal Fire Superintendent Jenny May Masip, wala sang conveyance clearance ang mga biktima para mag-deliver kag magkarga sa mga L P G tank. Nawasak ang ilang ginkargahan nga van tuga sa paglupok sang tangke. Sa pagpangusisa sa B F P, may mo may leak ang isa sa mga L P G tank kabangdanan nga nagsigabong inidungan sa pagpaandar sang salakyan. Sa kakusog sang impact, nagkalawasak ang mga jalousie kag kisame sa malapit nga pet clinic kag kalan-an.
Uh, they have the existing permit, yes sir, no, uh, business permit. Pero ang gina-question namon sa ila, if they have the con- the permit for the conveyance clearance. Kay lain man niya ang permit nga you have the business permit, may pesto ka dira, may store ka, physical store. Lain man dapat if naga-deliver ka, may ara man na sang nagakaangay man nga uh, conveyance clearance na gina-issue ni Bureau of Fire Protection.